Ate, gusto ko nang makita yung librong sinasabi mo.
Mamaya na, sa bahay na lang.
Gusto ko nang makita ngayon na.
Eh, ang kulit-kulit mo naman eh. Sandali nga.
Huy!
Mga kapatid ko! Mga kapatid ko!
Goodness.
Elisa! Bastos na to.
Ako, pasensya na kayo ah.
Okay ka ba, ha?
Pasensya na kayo. Ay, ako, hindi ko sinasadya.
Ikaw na naman! Hindi mo pag-aaring kalsada, ha? Gusto mo ang patay ng mga kapatid ko ngayon?
Eh sila tong parara sa kalye, anong kasalanan ko ron?
Kayo nasa Manibela mag-ingat, ha? Lalo na kapag patay ng tao, wala na kayong pakialam. O ano? Ano nangyari sa tatay namin, ha? Nagkasakit at namatay dahil sinuong ang bagyo para mailigtas sa mga baka ninyo.
Teka, teka.
At ang perang hiniram namin sa papa mo, pambayad sa ospital, hanggang ngayon, inaawas pa rin sa sweldo ko!
Eh, ano pakialam ko sa gastos ng tatay ko? Physical injuries ka na eh. Eh, pinag-uusapan natin dito, eh, itong kalye. Eh, siguro talagang pinagawa ito para makita tayo at magbangayan dito. Di ba? <clears throat> Nakakadalawa ka na, masakit na yan, ha?
O ano ngayon?
Ate, ate, masakit ang tuhod ko.
Ano? Nakita mo na? Kailangan maiganti ko kapatid ko. Hawakan mo yan, ha? Diyan lang kayo. Halika, hinahamon kita ng away. Bilis!
Hinahamon mo ako?
Oo, bakit?
<laughs> Baka mapilayan ka.
Ah, hindi, ikaw pipilayan ko. Halika dito, tignan ko kung hanggang saan yung yabang mo.
Hindi po pwede sa mga prinsipyo ko yan. Alam mo kasi ko eh, ginagalang ko mga babae. Ayon nga kay Confucius, ang babae minamahal at hindi sinasaktan.
Ano? Pakiulit?
Ang babae minamahal, hindi sinasaktan.
Hoy! Mamaya na, ha? Pag durug-durug na buto mo, bilis na laban, ano?
Ah, ganun ba yun? Eh, mapilit ka eh.
Dakdak pa ng dakdak dyan, eh!
Hup! Yeah! <laughs> Mm, ah, may pinipig!
Walang iya ka talaga!
Yeah! Ah.
Bastos ka talaga, no?
Sumusobra ka na! Susunod! Dito dito! Dito na! Dito na!
Ah, ganon. O sige, tignan ko ngayon ang tapang mo, ha? Ha?
Ala ay sa Batangas eh, alam matapang na lalaki riyan, ala Ismael, ay takbaw!
Ano? Halika dito, tatakbo ka lang pala!
Uy!
Andun!
Jump!
Iyak ka na magpapakita sa akin!
Bihira naman makabusina to, tatabi naman, tatabi naman! Naghahanap ng gulo to. Hoy! Bumaba ka dyan! Ba Hoy!
Ang lapad-lapad na kalye! Ano ba akala mo sarili mo? Isa kang hulog ng langit! <laughs> Ay! Ismael!
Ay, Tureng! Ay, sumakay ka rito!
Sakto arrive mo.
Ay, bilisan mo!
Ate, sana makasama kami sa'yo.
Hmm? Ay, naku, Gina. Ay, hindi pwedeng bata dun eh.
Ate, malaki ba kita mo ron?
Ano? Ay, barya-barya lang, Pepe. Pero, Kung sa tatlong beses sa isang linggo ako papasok, eh di makakadagdag sa panggastos natin yon.
Ah, ate, pag malaki ng kita mo, pwede mo ba akong ibili ng bagong bestida para sa foundation day ng eskwela namin?
Hmm? Oo naman. Dalawa agad ang ibibili ko sa'yo, ha?
Talaga, ate?
Oo.
Salamat.
Mm.
Ate, ako na lang yung walang high cut sa amin eh. Si Nonong Pingas nga, meron na. Naiinggit nga ako eh.
Hmm, o sige, isang high cut para sa'yo.
Okay ka talaga, ate. Maganda ka na, mabait ka pa.
Naku.
Bola lang yun, ha.
Oo, alam ko, ikaw talaga wala ka nang ginawa kundi bolahin ako.
Eh, paano naman ako? Hindi yata pantay ang pagtingin mo, ate.
O bakit? Naku naman, eh bakit? Ano ba naman ang gusto mo?
Ate, may butas na ang tenga ko. Isa na lang ang kulang.
Anong kulang?
Ang hina mo naman, <laughs> edi ikaw.
Ah, ikaw! Nakong naman, oo. Oo nga naman.
Anak, nandiyan na yung tricycle.
Inay?
Hindi ba delikado doon? Gusto mo samahan kita?
Naku, inay. Kilala niyo naman ho ako. Kayang-kaya kong pangalagaan ang sarili ko ba?
Matagal mo nang hindi napapakain ng dasal yan.
Kahit nasa loob ako ng kulungan, nagdadasal ako.
Hindi ba ba sapat ang ginawa nila sa'yo minsan?
Hindi masama magbaka sakali. Ito ba nililinis mo?
Oo, lagi ko nililinis yan.
Puno ba to?
Punong-puno yan. Walang labis, walang kulang. Jacob, pwede ba huwag mo na ituloy yung binabalak mo? Natatakot ako sa mangyayari sa'yo eh. Jacob.
Kung mamamatay ako, noon pa. Nakasagot na ako. Hindi na ako pwedeng umurong.
Ano nangyari?
Wala. Ayaw magbayad ng ransom. Ang embahada ng Hapon.
Sinasabi ko na nga ba eh. Baka may naghuda sa mga kausap natin. Sige, babayan. Dali sa parang. Pakawalan nyo. Please! Don't kill me! Don't kill me! Don't kill me! Bakit mo binaril? Hindi naman natin pagkakakitaan yan, ah! Sayang lang ang pagod natin dyan!
Oh, baba niyo yung bangkay. Tapon sa ilog at ipakain sa isda.
Do you understand the course of fire? Yep. Load and make ready. Shooter ready? Ready. Holster. Shooter ready? Yep. Stand by. Up! Load and make ready. Holster. Stand by. Up.
Uncle, matagal pa po ba bago mag-champion si Bullet?
Sandali na lang. May ilang shooter na lang kailangan niyang talunin. Pero may isang medyo mabigat na kalaban.
Si Jetro Dionisio yan. Magaling yan. Sikat na sikat yan, kuya.
Mahusay ang pulso niya, mahusay.
Oo.
Pero talo pa rin po yan ni Bullet.
<laughs> Bilib na bilib talaga sa pinsan niya to eh.
Load and make ready.
Shooters ready!
Ready.
Ready. Stand by! Up!
Oho. Oh.
Ano masasabi niyo, tinalo niya ang kampiyon na si Jetro Dionisio? Hindi ba kayo nahirapan kayo?
Ah, eh, hindi naman. Ang isang ay nagkakaroon ng isang expertise uh, kay Bullet ay sa target shooting. Kaya ganon, nanalo.
Congratulations po, napakagaling na inyong anak. Thank you very much po.
Oh, Bullet, eto na yung kotse natin.
Dito, Bullet! Bullet, Bullet, oh. Sabay, sabay, sabay! Oh.